Hi mga katiktik, for today's video ay gusto ko lamang po ito ulit i-share sa inyo about sa ating mga tax information. Okay, so alam naman po natin mga katiktik na marami po sa atin ay wala pong mga tax identification number. Okay, so itinuro po namin sa inyo mga tutorial na kung saan po na kapag wala po kayong TIN ID or tax identification number ay pwede po natin i-fill up dyan as unemployed, which is tinatanggap naman po talaga nila Meta yan. So subok na subok na po yan kung wala po tayong mga tax identification number. Pero ngayon po, kinonfirm ko po ito kanila Meta. Okay, so hindi ko alam kung bakit tumatawag na ngayon itong sila Meta Support at medyo Englishan po talaga ang labanan. Medyo muntikan na po tayong mapalaban sa nose bleeding. Okay? So itatagalog ko na lang po kahit ako po din kasi hindi ko naintindihan yung mga <laughs> pinagsasasabi ko mga katiktik. Pero kahit papaano naman naliwanagan po ako. Okay? So tinanong ko po kanila Meta Support sa nakausap ko po kung meron po bang magiging problema kung hindi po tayo makakapag-fill up o makakapag-provide ng ating mga tax identification number. Okay? So, tinanong ko din po at ikinuwento ko po sa kanila na meron po akong mga followers na ito po ang aking sinuggest kung saan wala po silang mga tax identification number at pansamantala inilagay po yung unemployed doon sa tax identification number. Okay, so actually ang sinagot din po sa akin ng Meta Support Agent ay pwede naman po talaga at inilagay or sinuggest niya pala talaga ito na ilagay po kung wala pa po tayong tax identification number na unemployed po ang ilagay. Okay, so malinaw po yan. Pwede naman daw po, so walang problema. Pero the thing is, habang tumatagal po ang ating payout account sa atin, kailangan po pala talaga nating mag-provide ng tax identification number mga katiktik. Okay, so bakit nga ba kailangan yan? Siyempre, habang palaki po ng palaki ang ating sasahurin or palaki ng palaki yung mga nakukuha nating sahod dito kay Facebook Meta, kailangan po nating mag-report talaga ng ating income sa BIR. Okay, so kailangan po natin yan mga katiktik. Hindi natin masabi sa ngayon okay pa ang ating mga payout account. Okay, dahil nga inilagay natin dyan unemployed. Okay, so once na ngayon tayo kumikita na dito kay Meta, ibig sabihin employed na po tayo. So may kinikita na po tayo. Dapat po kumuha na po tayo ng tax identification number at i-update po natin ang tax information natin at ilagay na natin yan dito kay Meta. Dahil daw po magkakaroon tayo ng problema near na future kapag hindi tayo nakapag-provide niyan, maapektuhan daw po ang ating mga payout account. Either pwede pong ma-hold yung ating mga sasahurin kay Meta or baka magiging not payable or magiging rejected. So hindi pa natin alam. Pero yun po ang sinuggest po sa akin na dapat po talaga kumuha po tayo na ating mga tax identification number kay Meta. Okay? So para sa mga nag-uumpisa pa lamang dyan, payo ko lamang sa inyo, ngayon pa lang po, kumuha na po kayo ng tax identification number or TIN ID. So napakadali lang naman po kumuha niyan mga katiktik. Kailangan nyo lang pong pumunta sa mga pinakamalapit na BIR office dyan sa inyong mga lugar. I-assist naman nila kayo dyan mga katiktik. At kung meron na kayo at nakalimutan nyo lang, pwede nyo po yung i-update sa kanila. Okay? Kapag baguhan ka pa lang nakukuha, sasabihin mo lang naman dyan ay kailangan mo lang ito for the requirements dito kay Facebook para makasahod ka. Okay? So, malinaw po yan mga katiktik. Uulitin ko po. Suggested naman po talaga ng Meta Support na ilagay po dyan as unemployed kung wala pa talaga tayong tax identification number. Okay? Pero kailangan habang tumatagal po tayo dito kay Meta bilang empleyado at sumasahod na po tayo ng sumasahod, kung ayaw po nating huntingin ng BIR. <laughs> Ayan. So kung ayaw po tayo natin ng BIR, kailangan po nating mag-fill up dyan ng tax identification number natin. Munting paalala lang po galing kay Madam Tiktik, and hopefully sana nakatulong po ito lalo-lalo na sa iyo na baguhan na nag-uumpisa pa lamang dito kay Meta. Don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikikik!